Sa inyo pwede.
Lahat ng relihiyon akin. Dala kayo ng pagkain ng kanin. Ihilamos ko sa inyo. <laughs>
Ang kulit mo eh.
Nako, kulit kayo ang makulit.
Ikaw ah.
Hindi kayo marunong magbigay.
Sarado ang tindahan eh. Kami nga, kape lang iniinom eh.
Kanin na lang daw, Dang. Kanin.
Hindi, ayaw ko, ayaw ko ng kanin dong.
Kanin tsaka ulam.
Hindi na.
Bakit?
Gusto ko tinapay. At saka ano, bahala na, itatapon ko rin naman pag dinala nila dito.
Kanin nga daw. Kanin nga daw meron eh. Bakit? Sayang yung... Mas nakakabusog yun.
Eh kahit ba nakakagutom, kung ayaw ko.
Nakakabusog nga yun kanin kaysa tinapay.
Ayaw ko nga yung ganon.
Tinapay ang gusto mo?
Tinapay, gusto ko tinapay.
Tapos kailangan may coke pa yan.
Oo. Hindi yung isa, yung ano.
Paano pag walang coke?
Ay di ko, yung ano.
Tinapay lang.
Oo.
Ayos na yon. O kailangan may coke talaga.
Kumuha ka na doon kung mayroon.
Kanin na nga lang.
Sinabi nga sa'yo ayaw ko ng kanin eh. Magdala ka dito ng kanin, kaya itatapon ko.
Yun lang yung meron para mabusog ka nga.
Nako.
Bigay mo na ng ano to, tinola tsaka kanin. Pakidalian.
Anong pakidalian?
Gutom na daw siya. Dalhin niyo dito.
Itatapon ko.
Oh, sayang naman ha. Pagkain yun, Dang.
Nako.
Masama magtapon ah.
Ay, nako, bakit masama? Sa inyo masama, pero sa akin hindi.
Bakit? Anong ano nyo? Anong relihiyon nyo?
Ha?
Anong relihiyon mo? Bakit bawal sa inyo pwede?
Bakit ba itatanong mo yung relihiyon?
Kasi sa inyo pwede.
Lahat ng relihiyon akin.
Bakit sa inyo pwede ka itapon yung kanin? Oh, bakit sa amin bawal eh, masama?
Sa inyo bawal, sa akin hindi naman.
O kaya anong relihiyon mo?
Oh. Eh kaya nga, eh bakit magtatanong ka pa? Huwag ka na magtanong.
Siguro kulto kayo.
Kulto. Kahit maimpakto.
Oh, yung kanin! At nagugutom na to! Pakidali! Tapos yung tinola. Walang tinapay eh. Pagtiyagaan niya na yung kanin.
Maaari bang walang tinapay, mayroon dyan yung ano, yung biskwit?
Sarado nga yung tindahan eh. Paano yan? Sarado tindahan. Buti na lang may magic ako. O, tingnan mo itong magic ko lang. Jaran, oh.
Ewan ko.
Nagkaroon ako ng biskwit bigla, no?
Hindi ko na nalalaman ang ano tinapay.
Oh. Oh, bibigyan kitang biskwit. Kuhanin mo. O, tas mamaya kanin ha.
Hindi na.
Oh, binigyan na kitang biskwit. Galing sa akin yan. Binili ko pa yan. Oh, stick side. Jaran. Oh, yeah. Oh, ano masasabi mo sa bigay ko?
Oh. Huwag ka na daw magbigay ng kanin tsaka ulam. Tatapon lang ni Dang.
Talaga itatapon ko.
Oh. Masarap yan. Oo. Ano lasa? Ayos? O ayos na yan, di pa? Ay. Ayos na pala, eh, oh. Nabusog na si Dang. Wala na daw magbibigay sa'yo mamaya.
Ah, alam nila itatapon ko eh.
A few moments later.
Anong sirado?
Eh, ikaw ba yung pumunta?
Nako! Anong sirado?
Pumunta ka na.
Putang ina! Animal! Gago! Huwag kayong magpakain dito! Magdala kayo ng pagkain ng kanin! Ihilamos ko sa inyo! Oo, sige! Sa lahat ng Roseng, ito ang pinakatibay. <laughs>